Bakit daw ayaw kong papuntahin yung mga Filipinos dito sa Taiwan? What right do I have to do that? It's your choice. Decision mo yan. But as a concerned Filipino here in Taiwan, pwede akong magbabala. Kaya nga malinaw sa video, sinabi ko, if you are single, bagay na bagay ka dito sa Taiwan. Mag-explore, learn the culture, diba? Mag-enjoy, and at the same time, you have your work. But if you're married, mas maganda, wag na dito sa Taiwan or stay with your family. Ako naniniwala ako talaga na kapag hindi buo ang family, dysfunctional na. Bisyo man yan, o di kaya trabaho, talagang dysfunctional na. Bakit? Kasi kulang eh. Hindi buo. Sabihin na natin, malayo lang naman, pwede naman tumawag. Still, the essence of the family is incomplete. Wala ang nanay o wala ang tatay. Alam niyo po ba, bilang isang anak, talagang importanteng importante para sa mga anak na may nanay na nakakausap at may tatay na pwedeng puntahan in terms of anything. Kasi ang tatay ang nagbibigay ng seguridad sa mga bata. So, focus muna tayo sa point na bakit hindi maganda kapag married ka at dito ka sa Taiwan. Kasi nga, Taiwan is a very open and free country. Alam niyo po ba, kahit saan dito sa Taiwan pwede mong puntahan. Hindi mahirap, napaka-convenient. So, kunwari, gusto mong pumunta sa Taipei, magsimba, mag-join ng group, talagang napakadali. Kaya nga, bilang isang concerned Filipino, sinasabi ko sa mga asawa dyan sa Pilipinas, kapag may planong pumunta yung asawa nyo dito, wag na lang sa Taiwan. Di ba nga, sabi sa isang TikTok trend na sound na kahit nagkasakit ka, pwede kang mag-sick leave tapos gumala. Di ba nga? That's the reason why we did that video. And bakit ko sinasabi ang totoo? Kasi syempre, kung pwede pang ma-stop, kung pwede pa magstay, magstay na sa pamilya. Kesa in the end, mawala lang din ang essence ng paghihirap kasi hindi nabuo ang pamilya, di ba? Sabihin na natin na hindi lahat nagkakasala, hindi lahat nagkakahiwalay. Pero hihintayin pa ba natin na bigyan natin ng oportunidad ang isang family na magkahiwalay? Alam niyo po, Ito din yung isang bagay na natutunan ko sa nanay ko. Sabi niya, kahit na sabihin mo na naghihirap kayo, importante pa din na magkasama kayo at buo kayong magpamilya. Kasi nga, kailangan-kailangan ng mga bata ang nanay niya at mas lalong kailangan ng mga bata ang tatay nila. So sa punto na sinabi ko na magkakaroon ng dysfunctional family kahit hindi bisyo, kasi kulang eh. Alam niyo po ba, para sa akin to ah, mawalang galang na sa mga expert dyan, pero para sa akin at sa nakikita ko, alam niyo po bakit parami ng parami ang mga gustong maging babae sa Pilipinas o di kaya parang sabihin na natin na kulang yung pagka-macho or pagkalalaki. Kasi nga, ilang dekada na ba na walang tatay yung mga anak sa atin, yung mga bata sa atin? 'Di ba? Sa panahon ko, ang dami-dami mga tatay na nasa ibang bansa. Marami ang naiiwan yung nanay at yung mga anak nila. Wala ang tatay. Wala ang father figure. Na ang father figure ang nagbibigay ng security and love sa mga bata. So, ang nakikita ng bata na napaka-strong at talagang naging haligi ng tahanan ay yung nanay nila. And gusto nilang parang katulad ng nanay nila. So, ibig sabihin, when they grow up, they would think that it's good to be a woman kasi napaka-strong ng isang babae. Maliban pa sa pwedeng mag-shopping galore ang bilang isang babae, di ba? May makeup, mula paa hanggang ulo, talagang pwedeng mag-shopping ang mga babae. But we have a reason to shop, di ba? But again, sabihin nyo na po na napaka-traditional ko, pero I'm just protecting the essence of a family. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, lahat pwede na, okay na yan, basta masaya ka lang, okay yan, basta okay kayo. Okay, lahat okay. Kasi ayaw ng tao ng rejection. Ayaw nila na sabihin sila na sila'y K J or Killjoy. Ako, sabihin niyo na lahat-lahat sa akin na ano ako, pabida ako, ako na, ako na yung alam ko na lahat. Pero to be very clear, I am just trying to share to the youth, lalo na sa mga kabataan, na sana i-preserve nyo, mga kabataan, i-preserve nyo ang kahalagahan ng pamilya. Sana magbago na ang mentality nating mga Pilipino na Alam niyo po, eto ah, honestly, para sa akin, napakasakit at napaka-abnormal ng isang mentalidad ng isang tao na sabihin okay lang na magkihu- magkahiwalay ang pamilya. Hindi ko maintindihan bakit may mga taong nagiging normalized na ito na magkahiwalay ang pamilya. Kasi hindi eh. Bakit mo sasabihin pamilya kung hindi naman buo? So again guys, magalit na kayo sa akin. It's not my choice na pumunta kayo dito. The only choice I have is to share that maaring mangyari ang maraming bagay kapag nandito ka sa Taiwan. Kaya kung single ka, okay. Kung may asawa ka na, you stay with your family.